Guys, magluluto ulit ako ng... Tapos na kasi ang fried chicken na niluto ko. So, ito na naman ang lulutuin natin. Yung adubo. Yan. Adubo. Kita nyo ba, guys? Yan. Mag-aadobo ako kasi yung asawa ko ay naghahanap ng sabaw. So, ayan. Right. Ano yan lahat eh. Pahinaan natin ang apoy kasi yan. At ito ang chicken. Ganyan yung itsura ng kawali kasi pinaglutuan ko din siya ng ano, pinaglutuan ko siya ng chicken fry. Ayan o. Yan ang chicken fry ko na niluto ko. Tapos na siya at saka ito na naman ang lulutuin kong.